Uy, yan na. Uy. Kalsada pala talaga to. Kalsada. Kalsada. Bago. Ang daming dumadaan guys. Mga ka-explore, ang daming dumadaan. May mga motor. Halo-halong sasakyan mga dumadaan dito. Nandito na tayo sa gilid ng kalsada. Nandito na tayo sa damuhan. Hindi tayo pumupunta dyan sa gitna dahil may mga sasakyan dumadaan. Ah, ditong kalsada na to, ang daming mga ang daming mga bagon. Ayan oh. Oh, explore oh. Ano? Kakapal pa ng mga ano dun sa So, yan, hindi na natin naririnig yung mga sasakyan. Uh, baka wala nang dumadaang sasakyan dito ngayong, ngayong oras na to. So, siguro naman pwede tayong uh, dumaan dito sa kalsada nila. O, ano din to? Uh, kalsada din to ng tao. Siguro nagkataon na yung kalsada nila ay ginawa din kalsada ng mga tao. Ito. Ano? Punong-puno ng, punong-puno ng bagon dito mga ka-explore. Yan o. May, may narinig akong aso mga ka-explore. Ah, siguro yung aso na, oh, ayan oh. Eh. So, so hindi na yan uh, karaniwan na po yung aso no, dahil sa tuwing na-explore kami ay may mga naririnig talaga kaming aso. Siguro uh, may mga hayop talaga o mga aso na naligaw dito sa bundok. So yung uh, di karaniwan o yung imposible ay yung narinig namin na mga sasakyan at uh, helicopter, mga may eroplano din. So yun yung uh, hindi uh, imposible talaga, yung imposible talaga dito. Pero yung aso, yung mga hayop, ano na yan? Ayan oh, yung aso. Saan kaya, saan kaya yun banda yung aso? Ah, ano na, hindi na yan imposible. So, yun. Yun. Yan, ayan yung barko mga ka-explore. So, yung busina ng barko. So, doon sa ibaba mga ka-explore. Ayan, ilog. Ano yan, ilog yan mga ka-explore doon sa ibaba. Ayan ang ilog. Oh. So, doon talaga natin palagi naririnig yung uh, barko na parang dumadaan talaga. Ayun. Hmm. Yan, nawala na yung busina. So, ngayon, ah, sana, mag, sana makita man lang natin, no? Kahit sa ah, kahit ah, saglit lang, sana makita natin yung barko o yung mga sasakyan na dumadaan. So, maki, may meron lang tayong ideya ba kung ano ba talaga yung hitsura nila ng mga sasakyan nila, yung barko nila. So nandun yung ilog. Uh, Bababa tayo. Uh, magbaba ka sakali tayo makita talaga natin. Para mga explore. Dahan-dahan lang tayo. Uh, doon yung ilog. So, yun. Nawala yung barko. Mm. Uy. Lala. Hmm. Parang doon, doon papunta yung barko. Yung narinig ko kanina, doon galing. Tapos patungo doon. Tapos meron tayo narinig ulit ngayon. Ay papunta naman doon. Hala? Ano ba to? Talaga sigurong ano, daanan talaga nila ito at uh, siguro may dalawang barko na nagkasalubong. Kasi magkaiba sila ng direksyon ngayon. Yung isa kanina, yung naunang natin na rin patungo doon. Tapos yung isa, papunta naman doon. So sana makita natin, sana makita sa kamera. So lalapit pa tayo. Ah. Oh, saan ba tayo dadaan? Walang daan dito. Uy, lala. La? May boses ng kabayo. Uy. Saan banda yun? Boses ng kabayo. Hala. Uy. May kabayo ba dito? Wala naman ako napansin kabayo kanina. Parang anong banda oh.
<laughs> Ang baho. Amoy tae. Ah, nangangamoy talaga ng tae. Tae ng kabayo. Baka merong nakapastol ditong kabayo sa paligid. Wala. Wala akong nakikita. Kabayo, magpakita ka, kabayo. Uy, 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 tumakbo yung kabayo. Hala? Papunta doon. Uy, tumakbo yung kabayo. Tumakbo yung kabayo. Hala? Hala? Nandyan lang pala yung kabayo. Bakit di ko nakita? Yung tunog ng paa niya at yung boses niya, parang dyan galing. At biglang tumakbo papunta doon. Grabe. Susundan natin. Leon. Boses ng leon. May boses ng leon. Ah, delikado to. Baka makagat tayo dito. Baka lalapain tayo ng leon. Uy. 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 Hala. Ayun, may isa pang ano. Hala. Parang kapareho ng leon. Ano bang, ano bang hayop yun? Mabangis din. Uy. Hala. Uy. Napunta yung mga boses nila doon. Hala. Parang pumunta sila doon ah. Anong klaseng mga hayop yun? Yung isa, leon yun. Sigurado kong boses ng leon yun. Pero yung isa, hindi ako sure. Baka tigre yun. O parang mabangis din. Hala.
Ah, grabe. Hmm. Grabe itong lugar na to. Napakabaho. Oh, ayan oh. Ah, dumi ng hayop yung naamoy ko dito. Dumi ng hayop. Amoy tae talaga oh. Hmm. Hmm. Grabe. Uy. Uy. Ay hayop. Uy. Ano ba yan? Uy. Hala. Anong hayop yan? Ano bang hayop yan? Hala. Hmm. Hmm. Uy. Uy. Hala. Uy. Ano ba? Ano? Hala. Anong hayop to? Higante? Hala. Hmm. Uy. Hala. Parang may higante. Higanting hayop ba to? Ang laki. Hindi ko makita. Uy. Hala, ano yun? Uy. Papunta din doon. Malaking hayop. Parang higante. Uy. Ah, ang sama ng amoy. Ang sama ng amoy. Hala. Grabe. Uy. Parang papunta sila lahat, lahat doon. Ano kaya meron dyan sa area na yan? May mga hayop. Subukan ko nga tingnan. Bumaba ako. Kasi may dala pa rin tayong no, depensa. Oh. Yan, madulas. Ano ba meron dito?
Hmm. Oh, la, ibon. Lumipad. Anong klaseng ibon yun? Lumipad papunta dun. Hoy. Hmm. La, ano ba yun? Bakit? Ano ba dito? Ano ba tong area na to? Ah! Ah! Ah, ang sama ng amoy. Ah, amoy tae talaga. Parang maraming dumi ng hayop dito ah. Ang daming dumi ng hayop. Ah, ang baho. Ah, ang baho. Ang baho ng tae. Ah. Ah. Aalis muna ako dito.